Magandang umaga or gandang umaga sa inyo or good morning guys. Mayong buntag di ay sa inyo ha diha guys. Ngayong araw na ito guys, ako'y nagkakape kahit mainit na ang panahon. At kung makita niyo dyan guys, itong mga sampayan ko ay kahapon pa yan. Hindi ko nakuha ang sampayan ko guys kasi nga hindi pa tuyo yan kahapon. Kaya ngayon ko lang yan siya kukunin. Pero hintayin ko muna talaga na matuyo talaga na mabuti. Pagkatapos nga palang magkape dyan guys, ito nag-exercise muna ako bago ako sasalang sa ibang gawain. Kahit ten to fifteen minutes lang guys, basta everyday natin gagawin yan. Dahil tumataba na tayo, para pampabawas man lang. Pagkatapos ko nga mag-exercise dyan guys, ay kinuha ko na itong mga halaman. Itong mga halaman na ito guys, ay kahit anong dilig ko eh, parang hindi yata maganda yung lupa. Kaya isasalin ko na lang siya sa ibang kaang. Yung kaang niya guys na plastic lang. At ito ay set aside ko muna siya dito guys, at mamaya ko na siya gagawin kasi nga mainit pa dito banda. Kailangan ko munang linisin sa loob ng bahay. Ang ganda ng mga halaman na ito guys, hindi lang naalagaan. Pagkatapos ko nga na, naligo naman itong apo ko guys. Pagkatapos na itong naligo ang apo ko, ay nilabhan ko naman itong sapatos niya. Kasi itong sapatos niya matagal na yata itong mula nitong nabili, eh, hindi, ngayon pa ito nalabhan, char. At naglagay din ako dyan guys ng dalawang, ano bang sa Tagalog ito? Yung dalawang fabric nilagay ko sa batya. Batya ba? Planggana na lang oy, para madali. Ito yun guys, oh, para, ma para mabango naman yung sala ko. At ito na nga guys, kung saan saan makarating itong basahan natin. Tingnan natin kung saan makarating ito. Dito sa sala ako nag-umpisa guys. Kahit kinukulit ako ng apo ko dyan guys, ay todo trabaho tayo para nga, para nga madali matapos itong gawain natin. Nakaabot na ako dito sa, ano pang tawag dito sa Tagalog dito guys? Itong kainan namin. O, kainan na lang. Umabot na dito hanggang dito sa may kusina. Umabot talaga na itong basahan. Ito ang ginagawa ko guys. Hindi naman everyday ginagawa ko ito. Kung ano lang yung sa tingin ko eh, parang maalinsangan. Kaya ginaganyan ko na, nilalagyan ko na ng basang-basahan. Basang-basahan. <laughs> Umabot na nga ako dito sa balcony guys. Balcony o balko na mo guys. Balkonahe guys ba. Sa iba kasi ang tawag dyan terrace. Sa akin kasi ano, ah, yung small corner ang tawag ko dyan. At pagkatapos ko nga dito guys maglinis-linis at siyempre tuyong basahan naman ang gagawin ko. Pinunasan ko din ng tuyong basahan kasi ano eh, parang sa tingin ko eh, parang may kulang, no? Parang may kulang pag kahit basa ang ano mo, ilagay mo, kailangan din patuyuin para magandang tingnan. Kumbaga sa Bisaya pa guys, basinaw. Napansin ko nga pala dyan guys, eh wala na pala kaming tubig. Anim na bote yan dyan guys. Bote ba ang tawag dyan o galon? Anim na galon walang laman. So sino ba ang bibili kung di ako?
Agad naman akong bumili sa tindahan guys. Yakap-yakap ko yan. Marami nga nagsabi nga kaya ko daw yung kargahin. Yes. Pagkatapos ko nga dyan magbili ng tubig guys, ay ako'y naligo. Kasi ang init-init kanina at nagtimpla na rin ako ng inumin na ito. Itong inumin namin guys ay kalamansi ito. Wala kasi yung paborito naming dalandan. Dalandan kasi ang gusto ko guys. Kasi nga parang feel na feel mo yung, yung sarap ba. Ito kasi parang ano matabang. At pagkatapos <laughs> nga namin magtimpla dyan guys, nakakatawa talaga itong apo ko. Ayun, uminom na nga po ko. Napansin kong hindi niya gusto. At pinagyabang ko pa na ang refreshing talaga yung iniinom ko. Yes, refreshing talaga dahil maraming yelo yan dyan guys. Bisaya na ako guys ha, pasensyahan nyo na. Pagkatapos ko nga nag-relax, pagkatapos ko nga mag-relax guys, ay eto na, kinuha ko na itong sinampay. Itong sinampay nito ay tuyong-tuyo na talaga. Eh, syempre, kahapon pa yata ito, twenty-four hours yata ito dito. Kasi naalanganin yata ako sa pag-ano kahapon, sa pagsampay, alanganin sa oras. So hindi ko napansin dito guys, na nung umalis pala ako dito pagkuha ng sinampay ay may nahulog pala na short. Dito ko lang nalaman nung ano na, ni-review ko na yung video. Pero hindi ko ma-edit-edit dahil dili man ko hawod sa edit guys. Kaya hayaan nyo na. At pagkatapos ko nga ditong kumuha ng sinampay guys, at ito ay nagpausok ako. Nagpausok ako kasi nga napakaraming lamok. Napakaraming lamok guys. At pagkatapos ko nga nagpausok dyan, ah, habang nag ano pa yung usok, usok, <laughs> ay inayos ko na itong halaman ko. Ang pangalan na itong halaman nito guys ay lipstick. Siguro kung inayos ko lang ito noon, marami na ito. Matagal ka na, matagal na kaya ito sa akin guys. Itong lipstick na ito. Lipstick na halaman guys. At pagkatapos ko nga mag-ano dyan guys, nilagay ko na sa ibang lalagyan. At saka itong alugbati, nilagay ko na rin dito. At saka itong kamuti tops na ito. Ay nagdilig naman ako ng halaman. Kung napansin nyo dyan guys, ay nag-ilaw na yung solar. So ibig sabihin, tang hapon na gyud siya guys or gabi na. So hanggang dito na lang yung video ko guys kasi nga gabi na. Tapos magluluto pa ako at magsasaing pa. Hanggang dito na lang kasi may wakwak na dyan guys. Char lang guys. Magandang gabi sa inyong lahat guys. At ito yung ganap ko ngayong araw na ito. Bye bye guys.